Hi guys, magandang umaga po sa inyo lahat guys. To so, guys, uh, may content ako guys. Ito so, guys oh. Kakain ako guys, tas may ano dito guys. Ito so, guys, hipon guys, hipon. Hi natin yung oh, hipon oh. So, guys oh. Ito so, guys guys oh. Buhay pa yan guys, buhay pa. So, guys. Buhay pa yan guys. Buhay na buhay kakakuha lang namin ngayon guys oh. siyempre na yung maputi guys oh. kakaugas kulang guys may putik putik pa oh. dito guys oh. doon sa ano banda doon ito guys ito hey guys Kain tayo guys Okay guys guys kante guys ito guys ito guys ito guys ito guys oh buhay na buhay pa ito guys hap ito sardinas guys Masarap din yung hipon ah, hipon. Okay, so. Sasusun natin sa ano. May, may piyas, tapos yung soy, tapos yung may sili na din. Sarap guys. Ito guys, ito. yes hahabulin ko siyempre guys ano wala kasing load kaya ano guys hindi na ako nakakapag upload sa ano facebook guys pasensya na kay guys ito lang guys oh content po ko, guys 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 sige ano bye guys bye na guys thank you sa ano guys followers tapos yung nag-comment dito guys thank you guys bye